Years siyang nakulong dahil din sa droga, and then 1 year plus siyang nakalaya. September 7 last year lang siya nakalaya. So, dahil nandito ako sa abroad nagtatrabaho, nandun naman yung financial support sa kanya. But then, syempre, siguro sa tukso, nakabalik siya sa bisyo. Kung sino man ang nagtangay sa kanya, kung ano man ang ginawa niyo sa kanya, kung pinatay niyo man ang anak ko, pakibalik niyo na lang po yung katawan niya at ipapalibing ko ng maayos. October 3, doon sa bahay ng tito niya sa Iloilo. Yun lang, after that, wala na.
Sabi niya
Lang, bilang OFW, for the longest time, ang dami pong mga nangyayari sa buhay namin, sa mga pamilya namin, no? Na kumbaga we leave our children, kasi single mother po ako, ay para buhayin, kumbaga we're taking up responsibility para mag-provide sa family namin. Sana naman maging maayos na yung bansa natin para hindi naman ganito malulong sa droga yung anak namin, maghahasa dahil sa droga, ang daming nangyayaring hindi maganda. What if kaya sa mga naukulan, no, sa gobyerno natin, kasi sa totoo lang, I have heard over the last conversation I had with my son last week of September, excited pa siyang nagsabi, "Nay, meron akong ano, may meeting ako kay sir, parang gobyerno tong transaction na to." Yun yung word niya. So hindi ko alam kung sino yung sir na yon. So I know na maaring, yung tukso ba. So sana kung meron man kayong mahuli na sobrang daming droga o konting droga, why don't you just burn it right away? Para hindi na magagawa ng paraan kasi nandun yung tukso. Yung sa akin lang pakiramdam. Kasi what if kung nasa taas lang? Kasi kalalabas niya lang eh. At sila na taga-amin, na ilan yan silang nakalabas, halos nahuli na, siya na lang ang hindi eh. So parang binabagsakan pa rin sila para makapagbenta sila. Siyempre, malibre din yung gamit nila. Yun. So yan lang yung panawagan ko, alang-alang sa aming mga nanay, mga OFW na talagang nagtatrabaho abroad para lang matulungan namin yung aming pamilya, hindi na magdagdag ng pabigat sa bansa natin. At the same time, sabi nga, nakakatulong kami sa ekonomiya. Yun na lang po sana. Kasi